Pamagat, ang alamat ng prutas at gulay ang ipinagbabawal na pagsasalo, buod ng kwento. Sa mahiwagang kaharian ng Nutrivana, naninirahan ang mga buhay na prutas sa Fructopia at mga gulay sa Vegronia. Matagal silang namuhay ng tahimik, hanggang sa dumating ang digmaan ng tiyan, isang kaguluhan na nagdulot ng sumpa. Hindi maaaring pagsamahin ang prutas at gulay sa iisang pagkain, kundi magdudulot ito ng gulo sa katawan. Kabanata uno, ang propesiya ng layunin. Nagsimula ang kwento kay Brix, isang masiglang saging mula Fructopia, at Vega, isang matapang na karot mula Vegronia. Natagpuan nila ang sinaunang propesiyang nakaukit sa banal na plato. Ang prutas ay nagbibigay ng mabilis na enerhiya at tamis ng saya, angkop sa umaga at aktibong oras. Ang gulay ay nagbibigay ng lakas at paggaling, pinakamainam sa tahimik na gabi. Kapag pinagsama, nagkakagulo ang balanse ng katawan. Dumating ang marunong na Sage Tian mula sa lambak ng neutral na pantunaw at ipinaliwanag ang kahalagahan ng hiwalay na pagkain ng prutas at gulay. Ang prutas ay mainam bilang pang-umagang lakas o post-workout snack, habang ang gulay ay para sa pagpapatahimik ng katawan sa gabi o detoxification. Kabanata two, ang matamis at mapait na alitan. Nagkaroon ng sigalot nang tumawid ang isang rogue na kamatis, isang prutas na nagpapanggap bilang gulay, sa Vegronia. Nagdulot ito ng argumento tungkol sa kanilang mga pagkakakilanlan na nauwi sa malaking food fight. Pinangunahan ni Reyna Mangga ng Fructopia ang kanilang kampo, sinasabing ang tamis ng prutas ay sumisimbolo ng saya at enerhiya. Sa kabilang banda, iginiit ni General Spinach ng Vegronia na ang tibay ng gulay ay pundasyon ng kalusugan at lakas. Kabanata three, ang ligaw na eksperimento. Dahil sa kagustuhang magkaisa, sinubukan nina Brix at Vega ang isang eksperimento kasama si Doctor Gut Flora, isang kakaibang alkemistang mahilig sa pantunaw. Gumawa sila ng isang mahiwagang pagkain na pinaghalo ang prutas at gulay. Subalit, nagdulot ito ng matinding kabag, pagkabahala at panlalata sa buong Nutrivana. Pinigilan ni Sage Tian ang kaguluhan, sinabing, "Ang inyong layunin ay maganda, ngunit hindi pwedeng suwayin ang propesiya. Ang tagumpay ay nasa paggalang sa inyong natatanging lakas." Kabanata na Pater, ang piging ng layunin. Nagdaos ang Nutrivana ng isang piging ng layunin kung saan binigyang diin ang natatanging papel ng prutas at gulay.
Sa umaga, may makukulay na fruit bowls, smoothies at meryendang prutas. Sa gabi, tampok ang mainit na sopas, inihaw na gulay at nakakaaliw na salad. Naging maayos ang dalawang kaharian, napagtanto nilang ang kanilang pagkakaiba ang nagpapalakas sa kanila. Epilogo, Aral ng Alamat. Nag-iwan ang alamat ng mahalagang mensahe. Ang prutas at gulay ay hindi magkaaway, kundi magkaalyado na may kanya-kanyang layunin. Ang pagkain ng bawat isa sa tamang panahon ay nagdadala ng mas maayos na pantunaw, enerhiya at kalusugan.